Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong post ng Ang Balita Ngayon, 48 minutes ago. Tungkol ito sa pahayag ni Senator Ping Lacson, ang bagong chairman sa Committee on ano to? Blue Ribbon Committee, tungkol sa pasabog ng mag-asawang Discaya kahapon. Yung pinangalanan na ba ang mga kongresista, lalong-lalo na si Zaldy Co at Speaker Martin Romualdez. So ito, humirit ang bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senator Ping Lacson na dapat may resibo bago kasuhan ang mga nasa listahan ng mag-asawang kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya. Sa panayam ng Abante Radyo ngayong araw, September 9, binigyan diin ni Lacson na rerepasuhin niya ang nakaraang mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee na ngayon siya na ang namumuno. Aniya, hindi pwedeng umusad ang kaso laban sa mga kongresista at opisyal ng DPWH kung wala umanong matibay na ebidensya. So ito ang sabi niya, kasi yung nangyaring pagtuturo ng mag-asawa, hindi pwedeng ganon-ganon na lang eh. Kailangan talaga may resibo, sabi ni Lacson. Ngunit maraming nagtatanong kung anong resibo, <laughs> anong resibo ang tinutukoy niya. Sapagkat sa isang illegal na transaksyon, gaya ng corruption at flood control kickbacks, imposibleng may matinong tao na mag-issue ng literal na resibo para sa lagay o suhulan. Ang ganitong pahayag ay tila nagtatakda ng pamantayan na imposibleng makuha. <laughs> So, ito, opinion na lang ito ng nagpost, ang Balita Ngayon. Okay, so, unahin natin. Ano ba yung resibo na tinutukoy ni Senator Lacson na pwedeng gamiting ebidensya? So, una, yung pinirmahan na nakatanggap si ganitong kongresista ng ganitong pera sa araw na to. Again, ito na yung sinasabi ni Ang Balita Ngayon na imposible. Walang gagawa ng ganon. Kasi kung ako yung taga DPWH o ako yung kongresista, huwag na lang akong tatanggap.
Maliban lang kung entrapment operation, kagaya nung nangyari kay Congressman Leviste at yung district engineer sa Batangas, o yun. Resibo yun. <laughs> Yung police operation, yun ang resibo. Kaya lang kung ang sinasabi na resibo is mga pinirmahan, sinabi na ng mag-asawang Discaya na wala. Ano pa? Pwede siguro resibo yung CCTV camera. Kung meron. Kaya lang palagay ko, mauutak din itong mga politiko na walang makuhang resibo galing sa kanila. Kasi in my mind, kung ako yung politiko na ganon, sisiguraduhin ko na doon sa lugar na hindi ako <laughs> oh. Nag-iisip din naman yan. So ano pa? Ang pwedeng resibo, yung narinig ko lang na pahayag ni Curly Discaya, yung cellphone calls between Curly Discaya at saka yung DPWH Regional Director 5 ata yun. Pwedeng makuha yun. Yun ang klaro na resibo. Kailang ang matumbok yung regional director. Pwede rin yung sinabi ni Curly Discaya na kasi binalik daw yung halos 30 million pesos na binalik eh. At ang driver ang kumuha. Driver ang kumuha, driver din ng regional director ang nagsauli. <coughs> Kung may CCTV camera, ayun. Or kung umamin, magbigay ng testimonyo, sinumpang salaysay yung driver, ayun, pwede. Yun yung mga resibo. Ano pa bang mga resibo? So, again, parang napaka-imposible itong resibo na, although, tama naman si Senator Lacson. Kasi kung magsampa ka ng kaso, ang basihan mo lang yung sworn statement ng mag-asawang Discaya, hindi enough yun. Dapat may corroborating evidences, witnesses, paper, ano. So, napakahirap na tumbukin talaga. Napakahirap na mag-produce ng resibo sa mga ganitong transaksyon. But it's now a common knowledge. <coughs> Kahit ano pang pag-deny Si Mayor Vico Sotto, ganun ang pahayag niya. Meron talagang mga politiko, DPWH na may kagagawang kalokohan, may kasalanan, sinabi niya. Meron talaga. It's now, ano to, open secret. Problema na lang, paano mapatunayan sa korte na sila nga ang may kagawa nun. Kaya, mahirap pa rin. Ang mapaparusahan lang dito na nakikita ko, contractor, yes, mapaparusahan. DPWH, yes, yung Bryce Hernandez, yung Henry Alcantara, yung regional director, yan, may mga resibo na yan. Politiko, malabo. Malabo, maliban lang kung may mga ganon, yung mga cellphone call, mga CCTV camera na nagbigay ng pera, mautak din ang mga ano. So, may pag-asa pa ba tayo na matigil itong ganitong korupsyon? As of now, wala pa. It will take time siguro bago matanggal yung greed. Kasi habang buhay na buhay ang greed sa puso ng mga politiko, sa puso ng mga corrupt government officials, eh magpapatuloy pa rin. Kailangan there must be some drastic action. I don't know kung anong drastic action para matakot ang mga corrupt na ano, matigil na ito. So, good luck sa pag-produce ng resibo. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin ito, pantulong natin sa mahirap. Namimigay tayo ng libreng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
So, Pulverization aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuha na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix nato ni daan kay aron.
So mao na ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Mao na ni siya ang among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Eh ang gali sa aso gali ko kaya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape, 14,550 na ni. 20 ka 29 ka pamilya. Ug mao na ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So mao na ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pod siya. So kining iya 600 na ni kapunuan.
Spray ba? Matigkuan kay spray ng kabulan kay ito daroba. At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami anis kalisod ug unya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani. So panalanginan gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape. Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.